Hello guys! Kung wala kayong kape, ay ganito ang gawin ninyo. Yan, magsangag lang kayo ng bigas. <laughs> Wala pa tong side effect guys. Yan, sasangag mo lang siya ng ganyan. Paitimin mo lang siya ng lahat, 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 lahat. <laughs> Paitimin mo lang na siya na ige. Maganda rin siya sa katawan. Gamot na din yan. Tapos, bukod sa gamot na, makakatipid ka pa.
Ay, magaling na pala ako dun.
Kasi, ano, asukal na lang ang, ano, bibilhin mo. Hindi ka na bibili ng kape. Yan. Pagkasangag ko guys, magpapakulo ka na lang ng ano, ng tubig. Yan. Ta, isa takuri ba? Tapos, ilalagay mo na siya. Kahit yung ano pa lang, hindi yung hindi pa siya yan kumulo ha, kasasalang ko pa lang ng mainit na, ay ng tubig. Tapos yun, nilagay ko lang siya. Tapos pag ganyan kulo na, natapon-tapon na nga guys, hindi ko na siya nabantayan. Dapat yan, mabantayan nyo, hindi siya matapon para mai, ma, mailaga mo pa siya ulit. So, ang sarap. <laughs> Natural na natural yung pagkakape niya.
Wala pang
Nakakaganda rin kasi siya ng ano, pangangatawan. Yay! <laughs> Diba? Tipid na. Sukal lang nilagay ko. <laughs> Sukal lang ang gastos mo. O, yun. Kaya sabi nga, may paraan pa din kahit ano, wala ka ng pambili. <laughs> Hindi, mas maganda rin kasi, kasi gawa ng gamot nga. Yun lang, wala pang side effect. Thank you for watching guys. Subscribe to my channel. May kape na!